I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na isang magandang araw ulit dyan. Sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, nandito ngayon tayo kasi meron tayong pinuntahan na customer. Ito kasing customer natin, actually sa atin lang nagpapagawa. Eh kaso nga lang, sa sobrang busy natin, hindi natin siya napuntahan and then tumawag siya ng ibang technician. Well, ayun nga lang mga ka-DIY, yung nakuha niya kasing technician, medyo siguro hindi pa ganun kasanay sa paggawa ng e-trike, lalo na sa pagtatanggal ng mga bearing. Kasi ganito kasi yung nangyari doon sa kanyang housing dito sa differential ano niya, ito. Tingnan niyo maigi mga ka-DIY, oh. Tinatanggal niya kasi itong outer ring, kasi basag na yung bearing. So natanggal naman din yung inner ring. Yung outer ring tinatanggal niya, pero ang ginawa niya mga ka-DIY ay pinipilit niyang wasakin etong pinaka sa drum, ayan oh. Yan. Yan mga ka-DIY, pinipilit niyang wasakin kasi hindi niya matanggal tong outer ring. Yan, so yun, nakakapanghinayang na makakuha tayo ng technician na kasi parang nangyari niya pinagpa-practicean yung ating unit. So sa halip na konti na lang yung babayaran mo, ayun, lumalaki pa yung sira. So ang technique lang naman dito para matanggal to mga ka-DIY, eh, sinisikwat lang naman yan dito, dapat may pasikwat or kaya tatanggalin mo yung pinaka-tube, ito. And then, tsaka mo siya susungkitin dun sa likod. So, para matanggal lang yung outer ring. Hindi yung ganito na wawasakin niya to. Yan o. So, winawasak niya yung pinaka ano dito, yung housing. So, yan yung nangyari. Okay, sayang lang tuloy yung salip na konti na lang ipapagawa. Okay yun mga ka-DIY, no, dahil hindi ko siya kaya sungkitin dito. And then, tinanggal ko na yung tornilyo dito sa baba. Pero hindi pa rin siya mahugot. Ang ginawa ko, pinaka basic technique, tanggalin mo na mismo yung pinaka gearbox. Yung kalahati, tanggalin mo na yung mga tornilyo para matanggal mo to. Yan. Kita ko sa inyo. So ayan mga ka-DIY, pag natanggal mo na ng ganyan, masusungkit mo na kasi itong pinaka outer ring na bumara. So dito mo na siya, babaliktarin mong ganon. And then, tsaka mo ngayon susungkitin at pupukpukin para matanggal yung outer ring. So dito mga ka-DIY, dahil wala kasi akong holder, papakita ko na lang sa inyo na natanggal ko na, no? So pupukpukin ko lang siya dito. Susungkitin ko lang yung kanyang outer ring na bumara dito. So ayan, no, sinira pa nung isang technician na gumawa. So ayan, sundutin ko na lang muna dito mga ka-DIY. Okay, so yung mga ka-DIY, pinukpok ko lang siya dito kasi sinungkit ko yung outer ring. So papakita ko sa inyo dito sa likod na medyo lumalabas na siya. Ayan, oh. Yun. So konti na lang, tatanggalin ko na lang siya.
Okay, so yung mga ka-DIY, natanggal na natin yung outer ring and then ibabalik na natin siya. Ayan, babalik na natin. Ganun lang ka-basic, and then magdadagdag na lang tayo ng langis kasi nabuksan na natin yung kanyang gearbox. So ayun, matapos, ito na rin yung bagong bearing. Isusuksok na lang natin pa ganun mamaya-maya. Okay, so gawin ko lang na isang mabilis. Yan, nabalik na natin yung kanyang gearbox. Mga tornilyo na lang. Okay. Okay, so nakabit na natin. Ito na yung kakabit ngayon natin, yung kanyang bagong bearing. So pag ganun lang. Yan. Yan, tapos pukpukin na lang natin to. At yun, nabaon na natin. Huwag natin kalilimutan yung circlip. So, yung lock ng bearing yan para hindi mahugot. Okay? So, okay, kabit na natin. At yun, nakabit na natin yung circlip niya. At eto, martilyuhin ko na lang. Ibabalik ko lang yung kanyang pagkatupi. Buti na lang, hindi gaanong na-damage. So, ayun, paalala lang dun sa mga gumagawa. Hindi proper na wasakin natin yung ganito. Okay, so alam naman yan ng mga talagang gumagawa ng ebike. So, ingat na lang tayo sa mga makukuha natin na technician. So, okay. So, kinabit ko na rin yung kanya, yung drum brake niya, kinabit ko na rin. Okay, so yung mga ka-DIY, nakabit na natin na maayos at ayan, okay naman na siya. So, yun lang mga ka-DIY, no, sinare ko lang na isa mabilis yung ngayon nga, yung malingang pagtatanggal nung bearing, kasi hindi yun winawasak, kumbaga may mga basic technique kung paano siya dapat gawin. So, ayun, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood.